Hello po, hello po sa inyo. So, um, may channel message po, no, na nais ipahatid sa inyo, no. Ito ang sinasabi nila is, um, itapon mo na, itapon mo na ang mga, ang negative thinking, no. Itapon mo na ang mga negative thinking. So, ibig sabihin, nag-iisip kayo dito masyado, no? Marami kayong iniisip na mga bagay-bagay, no? So, titignan natin kung ano-ano tong mga um, thinking ninyo, no? Ano-ano to? Bakit kayo nag-iisip ng ganito? Uh, sinasabihan kayo ni Universe na itapon nyo na yan. So, titignan natin kung ano-ano tong mga thinking ninyo. Simulan na po natin. Okay, so kaya pala ano, no, nag, uh, nag-overthinking kayo dito, nagne-negative thinking kayo. Parang ano, um, nag, na, merong ano, na siguro may nawala sa inyo na ano, na bagay, no? Siguro, especially sa pera, no? May nawala sa inyo na, um, siguro na, or nalugi kayo, no? Nalugi kayo sa negosyo, or nawalan kayo ng pera, may sinalihan kayo, no? So, um, sinasabi dito sa inyo ni Universe na um, itapon nyo na po yan, tanggalin nyo na yan, tanggalin nyo yung mga negative thinking na yan. Kasi, um, hindi nyo makukuha ang, ang, ang tagumpay sa buhay ninyo, yung minamanifest ninyo. Yung minamanifest ninyo, hindi nyo makukuha yan hanggat uh, nandito yung iniisip ninyo na, na, na nangyari sa buhay ninyo, no? Um, Kaya pinapaalahan, pinapaalalahanan kayo na um, wag nyo nang uh, ilagay yan, ilagay sa isipan ninyo, ilagay sa kalooban ninyo, wag nyo nang bitbitin, no? Itapon nyo na. Itapon nyo na yan, yung mga thinking ninyo na iniisip ninyo. At yung mga stress nyo, anxiety nyo, bawas-bawasan nyo na, ano? Kung hindi man makaya, so, kung hindi man makaya ng biglaan, unti-untiin po, no? Unti-untiin nyo po na tanggalin na, natanggalin na yan ang mga negative thinking ninyo para pumasok na, dumaloy na yung um, mga bagong opportunity na darating sa inyo. No, kung siguro kung iniwan ka ng person mo, kung nawalan ka ng pera, kung nalugi yung negosyo mo, or nagkahiwalay kayo ng person mo, or nagkaroon kayo ng problema ng person mo, or nagkaroon ka ng problema sa financial, sa mga, uh, sa bahay, marami kang binabayaran, or yung pangangailangan niyo sa araw-araw parang nagkukulang, no? So, um, kailangan lang maging, um, kailangan nyo lang pong maging positive, no? Para magkaroon kayo ng mga bagong idea na gagawin ninyo. No? Kung ano man tong nawala sa inyo, um, i-let go nyo na po, no? Itapon nyo na, no? Kasi nagkaroon na dito ng reverse, no? Reverse to tong, reverse itong hangman. So, ibig sabihin, hindi ka na dito ma- ma-stack up, no? Hindi ka na ma- dito mai-stagnant sa, dito sa negative thinking mo. Kumbaga, nakapag-isip ka na dito kasi yung ito, um, nagkaroon na ng linaw, no? Dito sa, dito sa banda, part ng head mo, no? Nagkaroon ka na ng kaliwanagan, no? Nagkaroon ka na ng kaliniwanagan sa sarili mo na um, kailangan mo nang iwanan, no? Kailangan mo nang iwanan yung mga negative thinking mo, no? Para mas lalo kang magtagumpay sa buhay mo, no? At itong kung ano man itong nangyari sa buhay mo na parang um, nawalan ka, no? Nawalan, nawalan ng mga, nawalan ng pera or ganyan, no? Or nalugi yung negosyo, nagkaroon ng problema. So, itapon nyo na po. So, ano pa message sa inyo?
Okay. So, yun na nga. Show up, tumayo ka, no? Tumayo ka dyan. Pakita mo sa sarili mo na kayang-kaya mo. No, kayang-kaya mo solusyonan yan mga itong problema mo na pinagdadaanan mo, no? Kailangan mo lang maging seryoso, no? Kailangan mong um, magseryoso sa tatahakin mo na panibagong um, panibagong landas, panibagong buhay para um, hindi mo na to maalala palagi, no? At wag ka or wag kang ano, no? Kumbaga parang minsan kasi nagkakaroon ka dito ng um, are you serious? Parang ganun. Are you serious? Parang sa sarili mo na, uy, seryoso ka ba na laging ganyan, na gusto mo laging ganyan? So, kailangan mong ipakita mo sa sarili mo na show up, tumayo ka, pakita mo sa sarili mo na kayang-kaya mo, no? Kaya, um, wag kang, kailangan mong maging um, tumayo, no, sa sarili, tumayo na huwag kang mag-stack up dyan. So, may nakita ko ditong may nawa, yun nga kasi nag, na-loss, no, sa financial to, no. May nakita ko ditong, um, yun, may kinuha, no? May kinuha na bagay sa'yo, no? May ninakaw na bagay sa'yo. So, yun, no, kaya um, masyado kang nag-iisip dito, no? Masyado mong tinitake over yung um, negative thinking mo. So, sinasabi sa inyo na itapon mo na yan, no? Huwag mo nang balikan. No? Kailangan tumayo ka, show up. No? Pakita mo. Pakita mo sa sarili mo na kayang-kaya mong ibalik yan kung ano man ang nawala sa'yo. So, maybe ano to, pera ang nawala sa'yo. No? May kinuha, may ninakaw. No? So, yun po. Yun po message sa inyo. So, thank you. Thank you po and God bless.